uh, President ng Asian Century Philippine Strategic Studies Institute. Magandang uh, gabi po sa inyo, sir.
Good evening sa inyong tatlo na mga banateros. Uh, taga-subaybay po ako din ng mga diskusyon po ninyo. And uh, thank you for this opportunity na makatulong tayo sa pagpapaliwanag po ng mga implikasyon nitong uh, uh, testimonya ni uh, Admiral uh, Carlos. Uh, napakahalaga po nito at uh, ito ay konektado dito sa napakaraming mga issues natin sa bayan, ekonomiya po natin, foreign policy, and so on.
Mm-hmm.
But uh, I think the first point to make, ang unang kailangan mapaliwanagan, ay yung kanyang testimonya ngayon ay uh, binasura po niya yung unang uh, reaksyon, yung shoot from the hip reaction ni Defense Secretary Gibo Teodoro. Nung unang napapag-usapan ito ay sabi ni Gibo Teodoro ay A I, artificial intelligence lang ito. Gawa-gawa lang yung mga sinasabing uh, diskusyon na yan, yung mga boses, pepeke po ng mga computer and so, kaya A I ang tawag niya, artificial intelligence. Later on, uh, ang sabi naman niya, fake, uh, deep fake, uh, peke, peke lang yan. But napilitan na aminin po na there was a discussion, but agad-agad pinasok na yung sinasabing wiretapping para malihis doon sa laman po ng pinag-usapan. Now, uh, this testimony uh, where um, Admiral um, Carlos admitted that uh, nag-usap sila by phone. So established na na may pag-uusap. Yun ang unang importante po. Ano? Dahil uh, initially they were denying it, the government was denying it. And pangalawa, merong mga pinagkasunduan, whether he calls it a new uh, model or new mode or uh, it is uh, a, an agreement on some means to de-escalate tension in the West Philippine Sea. Uh, Carlos himself, himself said, no, ayon dun sa Manila Times report, uh, Carlos said he tried to operationalize the marching orders of President Ferdinand Marcos Junior to reduce the tension in his area of operation, which is the South China Sea.
Mhm.
Yeah, back to you. Sorry, I, I think uh, you have a question.
Yes, sir. Ah, so, para bang hubang sinasabi niya na he was authorized? Ganun po ba ang dating nun?
I, I think malinaw po yan that uh, batay po doon sa kanyang pag-uusap. Dito again, uh, I will quote directly from the report of the Manila Times para hindi tayo magkamali. Itong report, uh, quoting indirectly, Carlos said he tried to opera- operationalize the marching orders of President Ferdinand Marcos Junior So he tried to opera- operationalize.
Mm.
So isinagawa niya yung utos, marching orders of President Marcos To do what? To reduce the tension in his area of operation. Now, the Chinese uh, side, in, in their English uh, transcription, use the term new model. Kasi natural lang po, may sariling term nila para dito. And uh, alinsunod po doon sa November uh, twenty twenty-three na meeting ni President Xi Jinping and President uh, Bongbong Marcos sa sideline po ng uh, A P E C meeting sa San Francisco, na kumpirmado po ng later uh, documents po ng Department of Foreign Affairs, uh, nagkasundo po si President Xi Jinping at si President Bongbong Marcos na mag-uusap po ang dalawang panig in precisely to de-escalate or reduce tension in the South China Sea.
Mm.
So malinaw po, uh, may sinagawa po si uh, Admiral Carlos, which was successful because this later on led to the February two, uh, flawless ang description ng Armed Forces of the Philippines, tuwang-tuwang ang A F P.
Mm.
Uh, flawless daw, walang uh, anumang uh, uh, disturbance, ano, yung uh, rotation and resupply mission on February two, twenty twenty-four. Ano? So uh, that is the background.
So,
Yeah, go ahead please. Thank you.
so sir, ang uh, it is safe to say na yung sinasabing to reduce the tension, eh ito yung new model. Na ayaw lang i-admit nila na ito yung new model.
Yes, yes. Yes, so well, ang ginagawa po ng uh, Philippine side dito sa kaso na to ay ino-obfuscate, uh, may ginugulo ng kaunti para uh, actually uh, mapapansin natin, napapansin ko rin malinaw na malinaw na dumedepensa po si Admiral Carlos sa kapwa niyang mga Pilipinong mga uh, ngumangaw tungkol sa ano daw siya, traidor dahil dito sa kasunduan na to. But actually, uh, I have to refer to you the uh, report in the column of Francisco Tatad last week, ano? Yung dating senador, dating cabinet member, and dating assemblyman na kolumnista ngayon ng uh, Manila Times, si Francisco Kit Tatad, a senior citizen po natin, eighty-five years old, and very well connected on all sides of the fence and uh, very connect, very well connected with the Americans also, na nag-ulat po siya na may Amerikanong diplomat na kinausap ang isang mataas na defense official ng Pilipinas at tinanong, why are you talking to the Chinese? Ano? And uh, of course, this was not brought up in the hearing with uh, uh, Car- uh, Admiral Carlos, but these are the other aspects that should be looked into by the Senate hearing, which I don't expect them to do so.
Mm.
Pero sa lahat ng mga to, may kamay ng Amerikano, ano, which I can elaborate on.
Mm.
No? But back to you first.
Pero sir, ano sa tingin ninyo at uh, bakit parang ayaw nilang tawaging new model ito? Bakit sa tingin ninyo eh kailangan pang itago? Eh wala naman pong masama doon sa naging usapan nila at ito naman po'y mabuti. Ito naman is to reduce the tension. Bakit sa tingin niyo pilit nilang itinatago ito?
Kaya ko nga po uh, pinasok yung ele- American element po dito.
Mm.
Dahil uh, meron tayong mga gumagalaw in behalf of the Americans within our government. Uh, this is of course an old, old problem, problema ng dekada na po ito, yung tinatawag nating Amboys, pero ang bagong pangalan U S proxies, gumagalaw po sa likod na ayaw po magkaroon ng paghuhupa, paglalamig ng tensyon dyan sa South China Sea para patuloy po ang justification or pangatwiran nila para mapanatili at madagdagan pa ang base militar sa Pilipinas. Habang may tensyon, may dahilan po sila na sabihin ay kailangan na natin ng tulong ng military ng Estados Unidos, et cetera, et cetera. Yan ang dahilan po. Sa likod ng lahat ng mga ito, yan po ang nag-ooperate doon sa mga anino, sa shadows ng mga, uh, mga actors dito.
Mm.
Sir, itong ah, pag-uusap nila, ito yung tinutukoy nyo na new model. Tapos merong binabanggit doon kay, ah, kay P R R D na meron daw di umano secret agreement.
Mm.
May pagkakaparehas ba yan? Iniba lang ang pangalan?
Well, ang psy-war expert sa likod po nitong mga operations na to ay sinesegue yung secret agreement, which is absolutely not true kasi lahat ng mga agreements po, gentleman's agreement or reformal written agreement ni Presidente Duterte, ay recorded po yan sa Department of Foreign Affairs. Just imagine yung sinasabi nilang secret gentleman's agreement between President Xi Jinping and President Duterte nung nag-uusap sila twenty sixteen, twenty seventeen, twenty nineteen. Si Presidente Duterte hindi marunong uh, mag-Chinese, mag-Mandarin. So pag siya ay nagpapaliwanag at nakikiusap kay Presidente Xi Jinping, may translator, no?
Mm-hmm.
So recorded yan ng translator. No? Yung mapapansin mo din sa likod ng mga presidente may translator na may note, uh, parang notepad lagi, so nagsusulat, no? So naka-record po yan. So that is not secret. Kung hindi pa formalized, that is because after the yung initial agreement between two leaders, between two presidents, eh pupunta naman sa mga committee yan, sa departments yan, sa ministry, at magkakaroon ng formal discussion, siguro dalawa, tatlo, baka isang dosenang meeting, bago, bago magpirmahan at magkaroon ng memorandum of agreement. So proseso po yan. Walang sikreto sa lahat na yan. Pinasok lang po ng mga psy-war experts po sa likod nitong mga operations na to na may secret agreement, ano. And so naguguluhan ng taong bayan, may secret agreement ba? Sa papaliwanag nila, ay okay, walang sikreto dyan. Pero ang mga malalaking media po natin, ulitin secret agreement. Ngayon, pinasok naman dito sa kasunduan sa pagitan po doon sa level nila ng Senior Colonel Lee ng Chinese Embassy, uh, who is the military attaché, so formal position po yan. And of course, uh, si uh, Wescom, dating Wescom Chief uh, Admiral Carlos. So thi- this was also a formal discussion. So there are no secret agreements. Yung usapan ni uh, Admiral Carlos with Senior Lee, uh, Senior Colonel Lee, formal na discussion discussion dito di, din ito kasi pareho silang may ranggo, pareho silang may posisyon sa gobyernong kanilang kinakatawan at their level. Kaya po hinahabol po ni Admiral uh, uh, Carlos yung salita, "I did not forge any agreement at the level and magnitude that would bind our two countries for the long term and redefine foreign policy." Bakit niya sinabi yon? Bakit nag-qualify po siya? Unang-una, sinasabi niya may agreement kami, pero ayaw niyang diretsahan sabihin may pinagkasunduan kami para mapagtakpan nga yung kasunduan, no? Oh, pero dinagdag niya at the level and magnitude that would bind our two countries. Of course, he, he cannot uh, bind our two countries uh, on the foreign policy level because that's not his rank. That's above his pay grade, no?
Mm-hmm.
So, so makikita po natin, at the same time, nagdidepensa din siya sa sarili niya na hindi siya mag-overstep sa level niya.
Mm-hmm.
Kasi merong mga bumabatikos sa loob ng I A F P din, ano, at um, alam alam naman natin eh, may ginawa si Gibo, sinisante siya from that position. Uh, what is behind that, we don't really know yet, no?
Mm-hmm.
But mm. but these are the other aspects na kailangan natin i-consider when we analyze yung mga statements ni Admiral Carlos.
Kaya po kung uh, kayo po ang tatanungin, nabanggit nyo na rin po na siya ay uh, sinisante. Eh yan po yung mga lumalabas na ano eh na speculation before dahil nga bigla siyang nawala sa kainitan nitong paglilik ng uh, dokumento na ito.
Yes. Yes.
Ang tanong, bakit binali nila yung unang plano nila na parang ang pinalalabas nila is itong Wescom eh.
Yeah.
Ang uh, may kasalanan dito na nag-act itong Wescom nang walang kumpas ng nakakataas sa kanya.
Mm-hmm. Well, may uh, utos yan sa taas, galing sa taas ni uh, Wescom Chief dati, uh, Admiral Carlos. Dahil po he is a professional, he is uh, a career man, uh, he is an officer and a gentleman, at uh, he is uh, on the uh, uh, process of uh, retirement na po, ano? So he also is considering his uh, pension, which for our uh, Coast Guard officers and military officers is several hundred thousand a month for lifetime. So malaking mga konsiderasyon po yan. He will not endanger all these uh, by uh, defying, uh, going out of bounds, uh, and not uh, acting on the basis of uh, higher orders. No? So he will not do that.
So malinaw meron pong galing sa taas. Uh, at uh, I can also show the uh, three-month uh, history nitong utos na galing kay Presidente uh, Bongbong Marcos mismo. Yung November na nabanggit ko na, yung uh, early, late November din po sa kanyang uh, talumpati sa Tokyo, sa Japan, nasabi niya, we need a new paradigm, parang new model, no?
Mm.
New paradigm naman ginamit ni Bongbong Marcos doon, nung siya, kanyang pinapaliwanag that we need a new paradigm that will bring us down the road to peace.
Mm-hmm.
So may mga uh, antecedents yan, may mga precedents yan. Tapos sumunod po uh, sa utos din ni Bongbong Marcos sa Department of Foreign Affairs, nagkaroon ng Wang Yi phone call with uh, Enrique Manalo, ang ating uh, Department of Foreign Affairs, ano? At doon po nagkasundo na magmi-meeting naman ang eighth Bilateral Consultative Mechanism, which happened in January twenty twenty-four. So may proseso po yan. Kaya sa gitna ng lahat na yan, meron na pong aksyon si uh, uh, Vice Admiral um, uh, Carlos noong January three, nagkausap sila ni Senior Colonel Lee at ginagawa po, tulad ng sabi mo nga, Banat, Banat By Abang nagbanggit kanina, napakaganda nito.
Mm.
Kasi um, ma- ma- mas magiging mapayapa po ang ating uh, rotation and resupply mission, ano, mas gaganda ang relasyon ng Pilipinas at China, and that was shown in the, again, uulitin ko, Pebrero two, twenty twenty-four, na flawless RORE or Rotation and Resupply Mission na tuwan-tuwa lahat po, pati ang A F P, pati ang A F P spokesperson, yung uh, lady officer. Pero later on po, ano, dinelete niya yung tweet, uh, Twitter uh, ano niya, post niya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi mukhang napagalitan na sila ng higher-ups.
Mm.
Now, yung higher-up na, na nagalit sa kanila, hindi po si Presidente Bongbong Marcos, because in front of me, I have the report from the South China Morning Post, May twenty-one, uh, uh, kailan lang yun, two days ago. Uh, tinatanong ni Presidente Bongbong Marcos na uh, sinasabi niya na hinihintay nga niya lumabas yung uh, yung uh, recording ng diskusyon ni Colonel uh, Admiral Carlos with Senior Colonel Lee para malinawan din siya kung ano nangyari. You know? So, so yun ang uh, sitwasyon. All this was cleared from the top.
Mm.
Mm-hmm. Mm.
Ayan. Last question po, sir. Ah, nabanggit niyo po kanina na malamang sa malamang itong pag-uusap ng dalawang opisyal na ito ay ah, isa sa mga rason kung bakit naging payapa yung paglalayag nung ah, nakaraang kampanya nila na atin ito. Pero right after or the day after, naglabas po ang ah, ah, China ng statement na aarestuhin na nila yung mga gagawa pa nito in the future.
Mm.
So sa tingin niyo po ba, ang China po eh ah, nabudol sa kanilang usapan? That's why yun ang kanilang ano, yun ang kanilang desisyon after?
Yeah, well.
No, no. This, uh, this new procedure, yung bagong regulasyon po ng China, is part of the regular uh, preparation for better management of a situation. In this particular case, yung tawag nilang procedure hmm. eh para sa management of the situation in the South China Sea. Meron din tayong ginagawang batas at regulasyon para sa ating mga mambabatas, uh, mga implementers po ng batas natin, ang ating kapulisan, ang ating Coast Guard din, ano, may maritime law tayong bago, and so on. So, di, uh, dito sa Pilipinas, na-interpret po ng ating media at ng mga ating mga political uh, uh, officials na this is directed against the Philippines. No. China is managing a, a great area in the South China Sea uh, that includes Vietnamese, Malaysians, uh, mga taga-Brunei, mga Indonesians, and so on. So this is not in any way targeted at the Philippines. This uh, provision is, I think, uh, if I recall correctly, sixteen uh, chapters and over two hundred uh, clauses. So malawak po yan, which includes con- conservation, fish conservation, uh, environmental conservation, and so on. So it is not targeted at the Philippines, but of course, ang perception dito, dahil meron tayong tension doon sa South China Sea with China, eh laging China, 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 which is not really the case. You know? So, so I think uh, the overly, uh, overreaction lang po mula sa ilang mga uh, Filipino officials yan.
Ayan, ako po, ay napakalinaw ng inyong pagpapaliwanag.